Yun, good morning mga kauma. So ayun guys, short update na tayo dito ngayon sa ating palayan, ano. Kasi medyo tagal-tagal na rin ako hindi nakapag-upload guys, ano, kasi sobrang busy. So tag-ani kasi ngayon guys, kaya marami akong ginagawa. Kaya ito, mga short update lang tayo, no, para ipaalam natin sa ating mga solid viewers na andito pa tayo, buhay pa yung taga-uma natin. Yan yung palayan natin guys, oh. Yan, so mga next week siguro, ano, pwede na siyang maani. Ah, uh, yan oh, medyo dumapa yung iba. So sana hindi na ito babagyuhin, ano. Sana hindi na ulanan kasi pag umulan at saka malakas yung hangin, malaki yung chance na madapa ito, masira yung palayan natin. So sana, no, wag na itong maulanan, ano. Yan, soon to harvest na yan guys. Ayan. Hmm. So medyo maganda sana yung tindig ng palay natin, yung bunga niya. So sana uh, hindi na tayo maabutan ng bagyo. Yan. Mga isang linggo na lang to. Ayan. So yun, uh, medyo naging busy lang talaga tayo guys, no? Hindi na makapag-edit, di na makapag-vlog kasi daming trabaho ngayong tag-ani. So araw-araw kasi kami sa anihan guys. Ngayon eh, meron pa kaming ititreaser. Uh, Team Manugarab. Yung mano-mano kasi yung pag-ani dito guys, ano? Walang harvester dito kasi tingnan niyo naman yung lugar. Yan. Halos ganyan din ang ano, yung mga lugar dito sa amin, yung mga palayan. Matatarik, matataas yung pilapil. So hindi applicable yung mga harvester dito.
So ayun guys, so thank you ano, sa lahat ng mga solid viewers ni Taga Uma dyan. Maraming maraming salamat sa inyo guys, sa patuloy nyo na pagsuporta sa ating uh, maliit na channel. Yun, update na tayo guys kasi sobrang busy pa. So baka after ng anihan ay makapag uh, vlog ulit tayo ng medyo maganda-gandang content. <laughs> So ayan, thank you guys. God bless.